Bismillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging nauukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang sa Allah. At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang pagpapala at habag ng Allah, ay sugo, alipin, mensahero ng Allah. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang paksa po natin sa mga sandaling ito ay ang buhay sa mundong ito o ang katotohanan sa ang katotohanan ng buhay sa mundong ginagalawan natin sa mundong ito. Ito ay paalaala sa lahat, higit lalo sa aking sarili. Mga minamahal na tagapakinig, ang mundong ito ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanyang mga nilikha o para sa kapakanan ng lahat ng mga nilikha, higit lalo ang tao. Ang mundong ito ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala para subukin niya ang kanyang mga alipin, kung sino sa kanila ang gagawa ng pinakamahusay na gawa, at kung nang sa gayon ay makita niya kung sino yung nagpapatotoo ng kanilang pananampalataya at gayon din kung sino yung nagpapasinungaling ng kanilang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang buhay ay nasa tatlong antas. Buhay sa mundong ito, buhay sa libingan, buhay sa kabilang uh, buhay, uh, buhay sa uh, araw ng paghuhukom. So, ang buhay sa mundong ito ay alam natin na napakaikli lamang. Limitado ang buhay ng isang tao sa mundong ito. Maaaring ngayon o bukas o bukas makalawa ay hindi na tayo huminga dito sa mundong ito. Kung kaya't sa isang tao dapat niyang paghandaan ang buhay niya sa mundong ito. Na ang buhay niya sa mundong ito ay dito siya gagawa ng mga gawaing pagsamba nang sa gayon ay malugod sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Na itong mga gawaing pagsamba na mabubuti ay siyang babaunin niya sa kanyang libingan at sa kanyang kabilang buhay. Mga kapatid, mga taga-pakinig, kabilang sa habag sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kanya sa ating ipinaalaala, kanya sa ating inilarawan ang buhay sa mundong ito na kung tayo ay maaakit, kung tayo ay masisilaw sa kinang nito at palamuti nito ay katotohanan na tayo ay mapapabilang sa mga talunan sa mundong ito, higit lalo sa kabilang buhay.
Napakaraming mga talata o mga bersikulo sa banal na Quran na naglalarawan hinggil sa mundong ito at nagbababala sa mga tao, sa mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nang sa gayon ay hindi tayo masilaw sa kinang nito at palamuti nito. At sapat na na ating banggitin ang ilan sa mga ito na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibu wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Na sa malapit nitong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inyong mapag-alaman na ang buhay sa mundong ito ay paglalaro, walahu at pampalipas oras, wazinatun wa tafakhurun bainakum, at pagpapaligsahan ng karangalan, wa takathurun fil amwal, at pagpaparamihan ng yaman, pagpapaligsahan ng yaman at pagpaparami ng mga anak. So ito ang realidad na inilarawan sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mundong ito ay paglalaro at pagpapasiya, pagpapakasaya at pampalipas oras at pagpaparangalan at pagpaparami ng yaman at ng mga anak. At inilarawan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, hinalimbawa niya ang mundong ito na sinabi niya, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffar nabathuhu thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu hutama. Na inihalintulad niya ang mundong ito ng kagaya ng isang pananim na kung saan ang mga tao ay nasisiyahan sila kapag ito ay naninilaw, itong pananim na ito. At pagkatapos, itong pananim na ito ay maglalaho din. So ganito ang realidad ng mundong ito, no? So ito ay pansamantala lamang, maaring bigyan niya tayo ng kasiyahan sa mga sandaling ito. Subalit yung kasiyahan na ating natatamo sa mundong ito ay ito rin ay maglalaho. At sinabi pa ng Allah, wa fil akhirati azabun shadid, at sa kabilang buhay ay mayroong masidhing kaparusahan. Ito ay pala, paalaala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nasilaw sa kinang ng mundong ito at sa mga palamuti nito na ang naghihintay sa kanila ay ang kaparusahan, ang masidhing kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, at kapatawaran at lugod ng Allah subhanahu wa ta'ala ang naghihintay naman sa mga taong hindi sila nasilaw sa palamuti at kinang ng mundong ito.
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. At muling ipinaalaala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang buhay sa mundong ito ay isang mata, no? Ay ito ay panandalian lamang. Ang, ang, ang buhay sa mundong ito ay panandalian lamang. Napakaraming mga bersikulo, maraming talata sa banal na Quran na inilalarawan ito ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang buhay sa mundong ito ay panandalian lamang, na ito ay panandaliang kasiyahan lamang. Kung kaya't sa isang mananampalataya ay hindi dapat siya masilaw sa kinang nito. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagpaalaala rin sa atin na kanyang sinabi, Ala dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa alimun aw muta'alim, o kama qala alaihi salatu wassalam. Na sa malapit na itong kahulugan, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mundong ito ay kinasusuklaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mal'unun ma fiha, at lahat ng napapaloob sa mundong ito ay kasuklam-suklam. Ibig sabihin ay malayo sa habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dhikrullah, maliban sa mga umaalaala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maliban sa nag-aalaala sa Allah subhanahu wa ta'ala, inaalaala nila ang kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa mawalahu, at sumusunod sa mga ipinag-uutos sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kanilang tinutupad ang kanilang mga obligasyon, responsibilidad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alimun o muta'allim, o di kaya ay mga taong nagsasaliksik ng kaalaman, o di kaya ay mga taong maalam. So kung tayo ay hindi mapabilang sa mga binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay tayo ay kinasusuklaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ay malayo ang habag sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung hindi tayo mapabilang sa mga binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung kaya't sa isang mananampalataya, dapat niyang mapagtanto na ang mundong ito ay kabilang sa mga malalaking instrumento na kagamitan ni Satanas. Gaya ng isang sinabi ng isa sa mga dalubhasa, isa sa ating mga salaf, isa sa ating mga salafus salih ay kanyang sinabi, Ad-dunya khamru syaitan, man sakhira minha fala yafiqu illa fi askar fi askaril maut, nadiman bainal khasirin. Nasa malapit na itong kahulugan, sinabi niya, ang mundong ito ay alak ni syaitan, alak ni syaitan. Sino man ang Sino man ang malasing dito ay hindi na makakagising at siya ay magigising sa kanyang kamatayan na kabilang siya sa mga talunan, kabilang siya sa mga nagsisisi at mga talunan sa araw ng kanyang kamatayan. Kaya ito ay paalaala sa atin ng mga uh, salafus salih na huwag tayong malinlang sa mundong ito, sapagkat ang mundong ito ay mapanlinlang at kabilang ito sa mga instrumento ni Satanas upang ligawin niya ang mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpaalaala sa atin, Ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq, fala taghurannakumul hayatud dunya, wala yaghurannakum billahil gharur. Nasa malapit na itong kahulugan. O kayo, sinabi niya sa malapit nitong kahulugan, o kayong mga tao, inna wa'dallahi haqq, katotohanan, ang pangako sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ay totoo. Fala yaghuran, fala taghurannakumul hayatud dunya, kung kaya't huwag kayong malinlang sa mundong ito. Huwag kayong malinlang sa mundong ito. Fala yaghurannakum billahil gharur. Ito ay paalaala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ang paalaala na ito ay nagbigay sa atin ng kaunting paalaala para sa ating mga sarili, sapagkat tayo ay nagbibigay ng paalaala. Ito ay hindi dahilan na ako ay nagsasalita sa inyong harapan na ako ang pinakamainam sa inyo. Tayo lamang po ay nagpapaalalahanan sapagkat ang ating pananampalatayang Islam ay pananampalatayang pagpapaalalahanan at pagpapayo. Sa muli, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.